Aray!
Sinong mag-aakala na sa halagang 94 pesos ay meron ka ng fresh at masarap na ulam sa tanghalian at hapunan? Yes, mga mi, tama kayong nang narinig. Tuwing Huwebes nga dito sa amin ay merong tiyangge, kaya medyo mura-mura yung mga bilihin. Sa halagang 50 pesos nga ay nakabili na ako ng 3/4 na maliliit na alimasag. Bumili na nga lang ako dito ng iba pang rekado tulad ng kalabasa, sibuyas, bawang at luya sa halagang 34 pesos. At sakto nga meron pa ako ditong niyog, kaya nakisuyo na lang ako kay ate na binilhan ko ng gulay na magpakayod na din. At yun nga, pumayag siya. Kailangan pala pag nagpakayod ka, may bibilhin ka rin sa kanila. Ganun pala ang technique dun, mga mi. Nakulangan nga ako sa gulay, kaya namitas ako ng mga dahon-dahon dito sa tanim kong ampalaya at kalabasa. Apat lang po pala kami ang kakain nito. Dalawang bata at dalawang adults. Ang asawa ko naman po ay nasa trabaho. Tuwing gabi lang po siya nandito. Kaya baka may pang-almusal pa kami nito bukas. Cheris! Yun lamang po. Thank you for watching. Bye!